Hi everyone! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video, mga palangga, sasabihin ko sa inyo or i-ano ko sa inyo kung ano ang nangyari sa aking Facebook. So, na-restrict ako for 3 days. So, ang mga dahilan, mga palangga, is napaka, yung parang hindi ko matanggap or kasi yung post na yon is kasagsagan ng panahon ni Tatay Digong. So, it happens na na-shared ko yung post na yung bata na, alam mo na, umiibag, tapos nagpunas ng puwit, tapos yung parang na-share ko ba, from the first place, yung Facebook is tinanggap niya yung original na yun. Tapos pag ikaw ang nag-share, magka-problema ka. So anyway, yung problema na yun is during 19, ano, no, is 2020 of October 20. So exactly 3 years. So, nung October 19, 2023, ginamit ko pa yung Facebook ko. Kinabukasan, pagising ko, session expired. So, nag-login ako ulit. Pag-login ko ulit, ang sabi, account restricted for 3 days. So, syempre, nagtaka ka nga, hindi mo naman, yung ginamit mo naman yung 19, okay naman yun kasi profile recommended ka naman. Since na nag-monetize ako, nag-iingat talaga ako sa pag-upload, sa pagsasalita, sa lahat. So, ngayon, since nag-monetize ako nung July, nagkaroon ako ng ads on Reel, nagkaroon ako ng stars, yun, laging recommendable yung channel, yung ano ko, yung account ko. So it happens na 3 years ago pala, may na ano ako, may na shared post ako tungkol sa mga elite. O ngayon, nagtaka ako kung bakit na-restricted ako. So tinitingnan ko, yun pala ang restricted. So how comes Facebook na dumaan yung 2021 at saka 2022? So, hindi naman ako pinatawan ng na-restriction. Tapos, nung nagkaroon na ako ng ads on Reels, siyempre, puspusan yung pag-upload mo ng Reels. Sa awa naman ng Diyos, maganda ang takbo ng aking Reels. Marami ang views, marami ang tapos, tuwing nag-upload ako ng Reels, laging may ads. Bigla na lang ako pinatawan ng restriction kasi dahil sa shared post na yun ng 2020. So, yun ang nangyari sa aking Facebook. So, napaka ano ba yung kaya nakawalang gana na ngayon maglagay ng Reels kasi pati yung ano yung in-stream ads ko, unti-unti niyan umabot na yun ng 30,000 30, 37,000 minutes. So, kunting-kunti lang kasi 60,000 minutes ang Ang needs. So ngayon, bumaba siya ng bumaba, bumaba, bumaba. So ayaw talaga ni Facebook na magbabayad. So for the record, mga palangga, is $13 na nga na-earn ko since na nagkaroon ako ng ads on Reel at saka star. So $13, so ipinagkait pa ni Facebook yun. Lagyan pa ako ng restrictions, which is na yung violation na yun, kung kinakonsider nila is a violation yun, it was October 20 20, 2020. So, exactly 3 years, mga palangga. So, naano ko na talagang ayaw magbayad ni Facebook sa'yo kasi hinanapan ka ng ano eh, hinanapan ka ng butas na ma-restrict ka. Tapos, ngayon, siyempre, nag-request ako. So, nag-login ako ulit, binalik yung account ko. Pero, pagtingin ko sa monetization, nandoon yung stars ko, nandoon yung ads on Reels ko, eligible siya, pero pag click mo, is you are not, the ability of earning money, na, hindi siya pwede kasi ano, nakadaan ako ng restriction. So, pero, kaya sobrang ano ba, yung nag-i-effort ka. Anyway, thank you naman Facebook kasi pang memories naman na yung mga Facebook natin, yung Reels natin para we have something to look back. Oh, charot. Yeah. So, anyway, pero masakit lang ba na nag-i-effort ka, yung mga memories mo nalagay doon, tapos na-monetize ka, dahil lang nito, yung nalagay ko na ano, nalagay ko na bata at saka na-restrict ko after 3 years, after ka na-monetize. So, it's not worth it ang effort mo, di ba? So, na-on mo yung ano mo before ang restriction na yun, di ba? Na-on mo yung dashboard mo before yung video na yun. So, yun lang sa muna ngayon, mga palangga. So, thank you for watching!